Sa Canada, ang mga healthcare assistant, HCA, ay nagbibigay ng direktang pangangalaga, personal na tulong, at suporta sa mga pasyenteng may sakit, matatanda, o may kapansanan. Tinutulungan nila ang mga pasyente sa mga gawain tulad ng paliligo, pag-aayos, pagsusuot ng damit, at paggamit ng banyo. Maaari rin silang tumulong sa pagpapakain, ehersisyo, at sa ilang mga pagkakataon, sa pag-inom ng gamot ng mga pasyente. Ang mga HCA ay nagtatrabaho sa ilalim ng direkta o hindi direktang pamamahala ng isang rehistradong propesyonal sa kalusugan, tulad ng isang nurse. Sila ay maaaring magtrabaho sa iba't ibang mga setting tulad ng mga tahanan, pasilidad, at mga lodge. Mas malaki ang tsansa na magkaroon ng mataas na sahod kung mag-aaral ng healthcare assistant at makakakuha ng sertipiko. Ang tuition fee para sa kursong ito ay umaabot ng halos $7,000 pataas o mahigit 300,000 pesos. Sa British Columbia, Canada, ang mga healthcare assistant ay kadalasang mga Pilipino dahil likas sa mga Pinoy ang pagiging maalaga. Ang kwento natin ngayon ay tungkol sa isang care aide na nalihis ng landas. Lahat ng aking babanggitin sa kwentong ito ay malaya ninyong makikita kung isa-search sa internet. Noong June 29, 2022, nakatanggap ang Richmond Police ng ulat na ninakaw ang isang pitaka mula sa tirahan ng isang 96 years old na lalaki sa Richmond, British Columbia, Canada. Ang mga credit at debit card mula sa pitaka ay hinihinalang ginamit sa Surrey at Delta, mga kalapit na lugar. Nagsagawa ng investigasyon ang Surrey Police Financial Crime Unit at nakilala ang isang suspek. Ang suspek, na isang in-home care aide, ay tinanggap upang tumulong sa pag-aalaga sa matandang lalaki. Ninakaw umano ng suspek ang pitaka at ginamit ang debit at credit card. Noong July 22, 2022, naglabas ng warrant of arrest para kay Ana Marila Chamdal na nakatira sa Surrey. Si Chamdal ay kinasuhan ng pandaraya ng higit sa $5,000, paggamit ng ninakaw na credit card, 2 counts ng fraud, identity theft, pagpapanggap upang makakuha ng benepisyo, at paglabag sa isang undertaking. Noong July 27, 2022, si Chamdal ay inaresto at iniharap sa hukom. Siya ay pinalaya ng korte ngunit may mga ipinataw na kondisyon. Ang ilan sa mga kondisyon ay kinabibilangan ng kailangan niyang mag-report sa isang bail supervisor.
Hindi siya maaaring humawak ng anumang may identification, kabilang ang mga credit card, debit card, cheque, negotiable instruments, driver license, birth certificate, social insurance card, mail, invoice, o bills maliban sa mga nasa kanyang pangalan. Hindi siya maaaring makisali sa anumang trabaho na nangangailangan ng pagpasok sa pribadong tirahan ng ibang tao. Hindi siya maaaring makisali sa anumang trabaho na nangangailangan ng pagtatrabaho sa isang care aid facility o anumang pasilidad na nangangalaga sa mga matatanda. Inilabas ng Surrey Police ang pangalan at larawan ng care aide upang humiling sa sinumang may karagdagang impormasyon na makipag-ugnayan sa pulisya. Makalipas ang halos 7 buwan, noong February 2023, 65 mga kaso ang nadagdag sa reklamo laban kay Anna Marie, na kinabibilangan ng 19 na matatandang biktima na may kabuuang 77 reklamo. Si Anna Marie ay inaresto sa pangalawang pagkakataon at naghihintay ng hearing. Ayon sa komento ng isang opisyal, nakakalungkot makita ang isang matanda na sinasamantala, lalo na ng isang taong pinagkatiwalaan sa kanilang pangangalaga. Ito rin ay nagsisilbing paalala na mahalagang subaybayan ang pananalapi ng matatandang miyembro ng pamilya upang matiyak na hindi sila pinagsasamantalahan. Noong August 26, 2024, si Anna Chamdal ay nahatulan ng 4 na taon na pagkakakulong matapos niyang umamin sa 34 na kaso ng pandaraya sa mga matatanda. Nagnakaw siya ng na may kabuuang $60,000 at nagtangkang magnakaw pa ng $100,000. Isa sa kanyang mga biktima ay si Leonard, 83 years old, na nawalan ng $7,000 matapos siyang lokohin ni Chamdal, na siya ay mula sa Fraser Health at nag-aalok ng libreng serbisyo sa paglilinis. Lumabas sa investigasyon na si Chamdal ay nagtrabaho sa isang pharmacy kung saan nakuha niya ang impormasyon ng mga kliyente at nagpanggap na tagapag-alaga or healthcare worker. Sa korte, narinig ang mga pahayag ng mga biktima kung paano naapektuhan ang kanilang buhay, parehong pinansyal at emosyonal. Si Carol Matthews, na kumuha kay Chamdal para alagaan ang kanyang 95 years old na ama, ay nagsabing ninakaw ni Chamdal ang ID, visa at pera ng kanyang ama sa unang araw pa lamang ng trabaho. Kahit naaresto noong una at pinalaya sa ilalim ng isang kasunduan, nagpatuloy pa rin si Chamdal sa kanyang mga krimen. Humingi siya ng tawad sa kanyang mga biktima at sinabing sinusubukan niyang maging mas mabuting tao. Ayon sa kanyang abogado, ginawa niya ang mga krimen upang suportahan ang kanyang sarili at ang kanyang dating asawa. Tinawag ng hukom na premeditated ang kanyang mga aksyon at hinatulan siya ng 4 na taon na pagkakakulong, bawas ang oras na kanyang napagsilbihan, at inutusan siyang magbayad ng $60,000 na danyos.
Ngunit para sa ilang biktima at kanilang mga pamilya, hindi sapat ang hatol na ito. Si Chamdal ay kasalukuyang nakakulong sa British Columbia, Canada at binubuno ang kanyang sentensya.